Ako si Lea. At sa dami ng araw na lumipas, siya pa rin ang hindi ko malimutan. Hindi dahil siya ang unang nagparamdam sa akin ng pagmamahal, kundi dahil siya ang unang nagturo sa akin kung paano masaktan ng hindi nagsasalita. Araw-araw, sinasanay ko ang sarili kong wala na siya. Kumakain mag-isa, umuuwi mag-isa. Nagtutulog-tulugan para lang hindi ko marinig ang tibok ng pusong pilit lumalaban. Sa tuwing nakikita ko siyang masaya, tinitiis ko ang kirot. Kahit alam kong hindi na ako ang dahilan ng ngiti niya. Kahit alam kong hindi na ako ang tinatawag niyang mahal. Hindi ko naman siya sinisisi. Wala naman talaga siyang binitawang pangako. Ako lang ang umasa. Ako lang ang nag-isip na baka ako rin ang piliin niya. Pero hindi. Dumating ang araw na kinatatakutan ko. Kasal niya. Dumalo ako. Tahimik lang. Isang bisita sa hanay ng mga taong masayang nakikiselebrate. Suot ko ang pinakamagandang ngiti na kaya kong buuin, habang ang loob ko'y unti-unting humihina. At doon ko siya nakita. Nakatingin sa akin mula sa altar. Isang sulyap. Isang ngiti. Isang paalam na hindi kailanman binigkas. At sa huling sandaling iyon, alam kong tama ang ginawa kong hindi lumaban. Dahil minsan, ang tunay na pagmamahal ay yung kayang magparaya kahit hindi pinili.